Magandang araw sa inyo mga idol, mga boss ko dyan, mga lodi. Ako po ay sobrang lungkot sa aking channel ngayon kasi sa kagustuhan kong umangat ang aking subscriber at magkaroon ng views. Ako po ay na reused content at na demonetize po mga lodi. Kasi di ko kasi di kasi ako mahilig mag ano, magbasa ng mga policy ni ano, YouTube. Kaya ako ay nagkaroon ng ano, ng violation. Kaya siguro hindi talaga para sa akin tong ano, uh, YouTube na to <laughs> kasi tatagal-tagal kong iniingatan tong aking ano, channel sa kagustuhan lang na umangat. At ako po ay ano, na-reuse content mga lodi. Yun nga, dahil sa ano, dahil sa short video lang mga idol, sa mga short video na ano, nung nakarang araw na kinukuha ko sa ano, sa TikTok, yun pala ay mahigpit na pinagbabawal ni ano, ni YouTube. Kaya laking panghinayang ko mga lodi kasi sa tagal-tagal na ingatan ng aking channel eh biglang mawala at ma-demonetize tayo sa ano, sa ano, sa YouTube mga idol. Di ko alam kung tutuloy ko ba ba to <laughs> kasi parang ang hirap na ulit mag-apply ng ano, ng monetization kasi di naman tayo sikat na ano, na vlogger, tayo ay nag-umpisa pa lang. Kaso nakapanghinayang talaga sobra dahil lahat naman tayo gusto nga monetize eh. Kaso wala eh. Siguro hanggang doon na lang kasi kagabi lang ako na ni, ni YouTube mga idol na in-email na ang aking channel ay na-reuse content dahil sa sa violation ko sa ano, sa pagkukuha ko ng short video sa TikTok. Yung pala ay bawal na bawal sa ano, sa YouTube mga idol. Kaya siguro eh, mag-upload pa rin ako kaso di na ako aasa siguro na maibalik yung monetize ko kasi ang hirap pabutin yung ano kasi dyan, requirements ni YouTube. Hindi ko alam kung kaya ko ba, basta ako upload siya. Kaya kayo mga baguhan pa lang na katulad ko na bago monetize pa lang, huwag na huwag kayong mangunguha o mangungopia ng mga <laughs> video na hindi sa atin dahil bawal na bawal pala kay YouTube yun kasi ito ako kung bakit. <laughs> My goodness, kaya laban lang tayo mga lodi.